Tara mga boss, uh, samahan niyo po ako sa WILCON mga boss. So time check mga boss, uh, four o'clock in the afternoon mga boss. So katatapos lang natin mag-attend ng mass. So hindi natin kasama yung mga princess natin mga boss, gawa na nasa Bicol mga boss, okay? So let's go! So A P I P na tayo mga boss, gate two. So walang ka-traffic-traffic mga boss, gawa ng Sunday. Mga boss, andito na tayo ngayon sa WILCON mga boss, okay? So dito tayo bibili ng uh, HARDIPLANKS mga boss na gagamitin natin doon sa ating project sa General Trias mga boss. Okay, so yun yung uh, pang-design doon sa gate. So tara mga boss. So check natin dito mga boss yung HARDIPLANKS kung meron. So nandito sa second floor mga boss yung mga HARDIPLANKS based doon kay uh, staff mga boss na nakausap natin kanina. So yun si sir yung mag-a-assist sa atin doon sa HARDIPLANKS mga boss.
Ito, sir.
Yun.
Meron kami dyan, sir, medyo mas mahaba. Konti.
Pang di-design ko sa gate.
Parang yung may ano, may hot sir.
Ah, may haspy. Yun, ito. So ito yun mga boss yung ating uh, o-orderin. Ilang
Dose yata ito, sir, dose.
ah, twelve feet yung haba niya.
Ah.
So ito twenty. No.
Hmm.
Okay. Okay. So yun mga boss, uh, po-purchase na rin tayo ng skim coat para doon sa ating uh, Cavite project mga boss. Okay, so para isahang uh, bagsak na tayo bukas ng umaga. Uh, Monday mga boss, uh, doon na tayo magde-deploy. So start na tayo ng uh, skim coating, painting, and uh, fabrication ng uh, gate mga boss, okay? So maganda tong klase ng Zim coat na to mga boss. Bali A B C brand to mga boss, okay? So water resistant yung kukuhanin natin mga boss. Okay, para maganda. So ito naman mga boss yung super fine na puti, kay Boss Jeff naman to mga boss.
So yun mga boss, tapos na tayo mamili ng uh, iba nating materyales doon sa ating project sa Cavite mga boss, okay? So dito lang po yan mga boss, WILCON Santo Tomas mga boss, okay? So going home na tayo mga boss. Let's go!